Magandang araw sa inyo. Ito ang Guided at ang ating reading ngayon is para sa mga Scorpio sa buwan ng April. So habang um, nagme-meditate ako for Scorpio is uh, nakita ko yung ano eh, yung energy kung saan medyo kalmado yung ano, yung energy na yun is parang uh, nasa gitna lang, nakabalanse lang. So, ngayong April na to is nagbabalanse ka ng iyong energy. So, kung meron mang dumarating na mga conflict, kagad mo itong ginagawa ng solusyon dahil lang yung uh, peace of mind na pinakamahalaga. Well-being, syempre. So, para sa iyo parang bagong mundo yun eh. Isang mundo kung saan dati is imbalance ka. Na kapag malungkot ka lang, lahat na, lugmok ka na. Kapag masaya naman, sige, go, go, happy, go, lucky. So, ngayon nababalanse mo na yun. So, parang isang bagong mundo sa'yo kung saan ikaw mismo eh, nagugulat ka sa sarili mo na, ah, okay, kaya ko nang gawin to. Ah, okay, napaglalabanan ko na kung ano man yung mga conflict na to. At ngayon, mas nandun ako sa point na kaya ko nang balansehin yan between work, pag-aaral, trabaho, kaibigan, pamilya, partner, at kung ano man yan. So, four card spread tayo ngayon and bubunot tayo ng isang angel card uh, message sa'yo for April. Ah, Nine of Cups in reverse. Mm-hmm. Anxiety. At the Hermit. So, matinding pagbabalance itong buwan ng April sa'yo ngayon, Scorpio. So, sinasabi sa'yo ng card mo ngayon is um, yung pagiging optimistic mo is definitely uh, nagkakaroon ka na ng lose control ngayong April. So, tipo bang nagiging optimistic ka ngayon tapos mamaya naman so, mag-isip ka naman na hindi magandang bagay. So, ganon.
So, dahil nga kanina parang nabanggit ko yung uh, balance, siguro kailangan mong balansehin siguro yung reality mo sa hindi, sa hindi naman ano. So, ngayong April, more on reality ka lang. Kung, uh, kung ano lang meron, yun lang yun. Kung ano lang yung alam mo na expected mo, yun lang isipin mo. So, wag kang masyado mag-expect na masyadong beyond that expectation na para hindi ka ma-disappoint. And balansehin mo lang emotion mo kasi baka magkasakit ka kung masyado kang malungkot. At kung masyado ka naman masaya naman, kala ng mga tao naman is nakakagaan ka, baka magbigay sa'yo ng negative ano sa'yo yung reaction. Siyempre mga tao hindi mo lagi mapiplease yan talaga sila. So sinasabi sa'yo ng card mo ngayon is yung ganong klase ng ano, uh, emotion mo ngayong April. Um, balance lang. At uh, doon ka lang sa reality lagi muna. Kung ano lang yung meron. And um, ang mga difficulties mo lang ngayon is yung uh, nai-imprison ka ng mga mga worries mo o yung mga hopeless na yung pakiramdam mo ng ganun. So, sinasabi sa'yo ng card mo kung ano man yung mga difficulties na yun, definitely kailangan yun ano eh. Hindi yun yung magbibigay sa'yo ng ano, ng the whole you. Dapat yun pa yung magbigay ng strength sa'yo. Kasi kung makikita mo yung card na to, kahit na meron siyang mga sleepless night, marami siyang, ano, wag mong bitbitin lahat. Humingi ka ng tulong. And optimistic ka naman na tao eh. So, kung ano man yun, kung makikita mo naman dito, kulay blue yan and then may mga flowers. So, it symbolize ng pagiging optimistic mo yan. And red is yung strength mo talaga. Ang nagbibigay sa'yo ng ano, ng para ma-overcome mo lahat. But, but, but sabi ko nga, huwag mong bitbitin lahat kasi. Ipasa mo sa iba kung ano yung problema. Minsan kasi parang problema na ng iba, kinukuha mo na din eh. So, wag. So, wag kang maano, wag kang, wag kang magbigay pa ng maraming problema sa'yo. Kaya sabi ko nga sa'yo, itong ano is balance lang. Ibigay mo yung problema, ang pinoproblema ng iba, huwag mong problemahin. Kung kailangan nilang tulong, pwede kang tumulong. Pero wag mong bitbitin lahat. And unexpected, ikaw nga is um, uh, nag-overthink ka. So, sa mga ganong klase mo ng mga decision mo, dahil nga marami kang iniisip, Uh, hindi mo na alam tuloy kung ano yung mga totoo. Unex- yung unexpectedly na parang malalaman mo na lang, ah, bakit ko ba pinoproblema itong bagay na ito? Hindi naman pala dapat. Para mga ganun. May mga ganong klase kang ano, na mga pinoproblema mo ngayon na dapat naman pala na solusyonan mo na before pa. And, uh, lahat ng ano, lahat talaga ng mga ano mo ngayon is lahat ng mga sagot mo is ikaw lang din lahat talaga yung makakasagot. At matalino ka naman na tao eh. So, kaya siguro pinabibitbit sa'yo yung problema ng ibang tao kasi nga alam nilang ikaw mismo masusolusyonan mo yan. Kaya lang ikaw masyado ka nang nasusuffocate ng mga ganong problema ng iba. So, yun yung kailangan, kaya nga nabanggit ko kanina yung tungkol sa balance. Siguro, let loose. Yung weight mo, bawasan mo. Kumbaga, problema na ng iba, wag mo na sigurong bitbitin lahat. Kung ano man yun, hayaan mo sila yung mamroblema. <laughs> Huwag mong bitbitin lahat yun. So, ano yung angel card mo? Message para sa'yo ngayon. Choose a new direction. So, kung makikita mo dito, ayan. Angel mo, and then sinabi niya, new direction. So, then may mga tao dito. So, kapag uh, nakapag-decide ka na, ano, sa sarili mo mismo na yung munang isipin mo, so magkakaroon ka ng isang bagong direksyon ng buhay mo kung saan, tulad na nabanggit ko kanina, is yung bagong mundo na gusto mo. Kung saan mas magaan sa'yo yung buhay. Kasi, uh, maraming pinapasa sa'yo eh. So, kailangan naman magbago ka ng direksyon at the moment o at this time. Magbago ka ng direksyon na, na wag lahat yung mga bagay na hindi mo kaya, pinipilit mong kayanin. Doon ka lang sa direksyon na kaya mong gawin at kaya mong masolusyonan kagad at kaya mong madepensahan or kaya mong gawin para mas yung uh, blessing na inaantay mo is mas matatanggap mo. Marami ka naman blessing actually, kaya nga siguro nilalapitan ka ng ibang tao. But syempre, burden din sa'yo yung ganun kasi medyo maawain ka. So this time, choose a new direction. Baga, sinasabi ng card mo sa'yo na mag-iba ka naman ng path.
Wag na yung paulit-ulit ng cycle ng buhay mo. Ibahin mo naman na yung mundo mo ngayon. Wag na yung dating old na ikaw. Mag-ibang direksyon ka na. Sa ngayon, umpisahan mo na ngayong April para makikita mo yung uh, bago matapos ang ano natin, magkakaroon ka ng enlightenment. So, mag-ano ka, self ano ka, self uh, self-evaluation, parang ganun. Evaluate mo yung sarili mo kung hanggang saan ka lang. At kung gusto mong may mabago sa'yo, kailangan mo mag-iba talaga ng direksyon. At huwag ka na dun sa old style mo talaga, definitely. At gaya ng banggit ko kanina, parang gumawa ka ng bagong mundo mo kung saan ikaw yung kaya mo lang gawin at yung kakayahan mo lang magagamit mo para sa mga susunod na uh, buwan o susunod na taon, itong taon na ito is maging maging magaan sa'yo yung uh, buhay at hindi ka masyadong nai-stress. So, sa ngayon, uh, Scorpio, yan yung aking uh, reading sa'yo. At yun na babanggit na na pa-presence o na vibes ng ating uh, reading mo ngayon. Maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood and uh, God bless sa'yo.